Yan, maulan na tayo rito sa ano, sa Prince George. Hindi kagaya sa Las Vegas, eh, napakainit. Yan, oh. Ulan ng ulan.
<laughs> Yeah, boy.
Springtime 2025. Yan, galing tayo sa DP Todd High School. So, nag-change tayo ng rollers sa large capacity tray tsaka sa yung ano ba to? Drum. No, transfer roller. Secondary transfer roller. So I need the block developer. So I ordered it. And then yun. And kinuha natin yung core, $10. 11.21, no, from Costco, yung sa battery na binili natin para sa 05 CRV. Tapos binili ko na lang ng ano, binalik sa card, Costco card. Tapos binili ko ng dalawang hotdog, isang poutine, at saka isang regular fries, tsaka gravy, 30 cents yung gravy. So lahat is $14.59 just for our lunch. Walang ano, tulog lahat eh. I mean, nasa school ang mga bata tapos tulog si Esme. So, bumili lang ako ng pang lunch. Yan. Yan yung poutine dito sa Costco. Tapos yung hotdog. Lagyan natin ng ito. Tsaka sriracha. Imbes na ketchup. Isda. Natin to. Prito. Luma na ito, no? Nag-frozen eh.
The next day.
Good morning. I think the bear is back. Look, oh. Yun yung kanyang ginawa kagabi.
Madaling araw. Grabe. Kailangan kong lagyan ng lock talaga. Magandang umaga pala sa inyo. Ngayon Friday, yay yay! Tayo yung punta sa upgrade tayo ng firmware. Sa apat na firmware ang i-update eh. Bago dun sa pinaka-latest. Yan yung ginagawa namin. Yan, gawa tayo ng tokwat baboy. Naghiwa muna tayo ng sibuyas na maliliit ang hiwa para masarap yan sa tokwat baboy. Hiwa-hiwa natin ng maliliit na square. Isang sibuyas. Tapos prepare tayo ng tokwa. Hiwain din natin. Yan. Lagay natin sa bowl ang sibuyas para natapon pa sa gilid para preparasyon sa mga ibang sangkap. Yan ang ating pina pressure cooker ko yan eh. Tapos hiniwa-hiwa natin. Yan. Hintay natin ng mag-prepare tayo ng mainit na kawali. Tapos hiwa-hiwain natin ng pig's ear na pinakuluan natin sa pressure cooker ng mga I think 20 minutes na parang hiwa-hiwain natin ng square din, maliliit. Ayan. Medyo malutong-lutong siya, hindi yung huwag masyadong durog para masarap siya kainin. Ayan. Hugasan. 6 na piece for $6 something. Ayan.
Ayan, tuloy-tuloy lang ang hiwa hanggang sa matapos. Ang daming preparasyon eh para maghalo-halo ng sangkap. Pero madali lang siyang lutuin dahil parang ikilaw mo lang siya sa toyo, suka, bawang, nakalimutan ko maglagay pero lalagyan yan natin kasi naka-store na naman yan, parang naka-marinate siya. So, yan, hiwa-hiwain lang natin hanggang sa ihalo-halo lahat. Dito naman ay ihiwa natin ang tokwa. Yan, binili ni Esme ito eh. Dapat mas yung firm mas maganda. Pero pwede na to. Parang soft siya na kailangan mong iprito sa medium high ganyan para mag brown brown at tumigas ng konti pag nasa medyo high. So yan, ihiwa lang natin ng square square para ihaw na natin, ihaw, iprito pala ng square square. Yung iba piniprito ang malalapad muna saka hiwain, pero mas prefer kong iprito.
Painit tayo ng
Nagpainit tayo ng mantika.
mantika.
Ginamit ko na yung kawali na pinagprituhan ng itlog. So okay lang naman yan. Yan, at nilagay na natin ang tokwa para maprito. Yan. Mga siguro 20 minutes kung pinrito. 20 to 25 minutes, I believe. Kasi medyo basa siya eh. Yan. Prito natin. Yan, medyo tostado na siya.
Medyo brown na.
After 25 minutes.
Diba? Yung apat na tenga, $6. Yes naman kamay ko eh. Bilogin natin. Tapos sa iprito tayo ng parang ito, ng tofu. Lagyan natin sili.
Ayan. Iniwa natin ang sili dyan. Tinanggal ko yung buto. Ayan. Hindi natin sinama yung buto. Kailangan malinis. Walang buto ng sili. Ayan. Nilinis natin ang buto ng sili. Tsaka saka natin hiwa-hiwain. Isa pa, dalawang sili. Para medyo may kagat sa bunganga natin. Ayan. Tsaka natin, alisin natin yung tangkay. Tapos, yan, hugas ako ng kamay dahil pagka hinawakan mo yung mukha mo, baka maanghang. Yung mata, lalo na. Pagka nagkuskus ka ng mata. Nako, maanghang. Kaya yan, bumalik tayo dyan. At hiwa-hiwain ng sili para square-square din. Ayan. Matrabaho lang sa hiwa, pero okay naman at sulit naman pag nakain mo na. Dahil hindi nakakasawa. Ayan. Parang kinilaw. Ayan, lalo na natin yung sili na hiniwa-hiwa sa onion, tokwat baboy. Saka lalagyan natin ng, lalagyan ko ng asin, paminta, tsaka toyo, tsaka suka. Yan, yun yung mga crucial na
Pagka medyo brown na, pwede na yan.
sangkap. Ayan, halo na natin yung pinrito natin tokwa.
Hindi kasama yung mantika.
Yan, para masarap at titimplahan na natin. Ilagyan natin siya ng suka, tsaka toyo, tsaka paminta. Yan, masarap pang ulam, masarap pang pulutan, pero hindi na kasi ako uminom eh. Kaya masarap na lang pang ulam.
Yan, okay na to.
At least alam mo yung niluluto mo kaysa yung lagi kang bumibili. Yan, dagdagan natin ng paminta para medyo malasa.
Ngayon, kain tayo.
So, lagyan ko ng suka. Tansya lang. Huwag ninyo masyadong ipalutang sa suka. At least quarter sa doon sa
Paminta. The more the better.
kawali o sa dyan sa ano.
Okay na to.
Yan. Subukan na natin. Hinalo na natin at ginawa na natin kung kulang.
Ayos. Gusto lang.
Mali.
Toyo. Yan. Tapos ang ating vlog today. Ask you to subscribe, like, and share. All right. See you later.